Hi mga kabesh! Di na po kayo, kain na tayo. Ayan po oh, hipon. Ayan po yung kakainin ko, hipon. Tsaka mga maliit na crab. Ayan. Ito po kasing gustong gusto ko talagang kinakain. Ayan. First time ko po mag-video na kumakain. Wala po akong retouch ha. Ito po yung normal kong mukha. Para po makita nyo kung gaano kasarap oh. Ang taba po ng ano. Ang taba po niya oh. Ang sarap. Di po ba? Ang sarap-sarap. Ang sarap kumain. Ang sabi ko po kanina, huwag sisipsipin yung ulo. Kasi nandito daw po lahat ng kolesterol. So alam niyo naman na po siguro ang benepisyo ng hipon. O, yan lang po ang kakainin natin para healthy, di ba? Pero nung nagluluto po ako ng palabok, yung kukunin ko po yung soup. Yung soup po nung ganito lang po ako kumain. Walang S O S. Shout out po sa mga social ha. Kasi na-appreciate ko kayo. Kasi pag pinapanood ko kayo, ang sarap-sarap niyong kumain. Meron pang, ang daming kutsara. Kasi ako rin naman po maghuhugas ng kutsara at na magagamitin kong kainan. Kaya okay na po isa. Yan po. Shoutout din po sa sister ko, kay Annalisa. At syempre po, shoutout din sa ating kong nasa Amerika. Hi, Ateng! Alam mo po, miss na miss ko ng ate ko. Napakabait niya. To support. Supportahan niya kami. Tinutulungan niya kami sa pag-aaral ni Laura, sa mga pangangailangan ko. Maraming salamat. God bless you nila Kuya Carlo, nila Catherine, nila Angela, ni Adrian, sa inyong lahat. Yan, oh. Sa probinsya po, napakasimple lang ng buhay. So, wag na po kayong nangangarap pa na masyadong mataas. Okay na po yung simple lang. Basta ako po, naalagaan ko yung mga anak ko. Naipagluluto ko sila. Naaasikaso ko ng maayos.
Pag meron pong, minsan po nagluluto talaga ako ng marami. Kasi para pagkakain yung mga alaga ko ditong bata. O kaya pinabaon ko po sa office. Kung minsan po, nagdadala din ako sa mga pamilya ko, sa mga anak ko, sa anak kong nakalalolo niya, at yung kapatid ko, sa mga pamangkin ko. Sige po, kain na tayo.